What's up, what's up mga ka-shoenatics? Welcome back again sa ating channel. For today's video mga ka-shoenatics, uh, meron tayong apat na sapatos dito na i-unbox. Ito yung uh, signature shoes ni uh, Giannis Antetokounmpo, uh, star player ng Milwaukee Bucks mga ka-shoenatics. Uh, ito yung sapatos niya na Giannis Immortality three. Take note mga ka-shoenatics, itong i-unbox natin na apat na sapatos ni Giannis uh, Antetokounmpo is uh, replica version only. Pero bago natin simulan yung unboxing natin mga ka-shoenatics, mag-shoutout muna tayo sa mga nagko-comment sa video natin. Unahin na natin tong si Sir Joselino Mahusay sixty-three ninety-nine, uh, shoutout sir. Sunod naman natin i-shoutout ay si Sir Mac uh, W B two V K, shoutout sir. At last naman ay kay Sir uh, D J Hamsky Official, shoutout sir, salamat sa pagtangkilik ng ating channel. At syempre, at syempre mga ka-shoenatics, kung bago ka lang sa ating channel, uh, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe, and i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. At wag na nating patagalin mga ka-shoenatics, unahin na natin tong isa i-unbox. Ayan, ito yung uh, box niya mismo, kulay green siya mga ka-shoenatics, no? So color siya ng uh, Milwaukee Bucks mga ka-shoenatics. Nga pala ka-shoenatics, yung ibang uh, colorway dito hindi pa siya official mismo or unreleased pa siya sa mga original. So yung mga gumagaya ng mga sapatos mga ka-shoenatics, yung mga replica, uh, gumagawa na sila ng ibang design nila. Pero maganda naman siya, maganda yung colorway combination na ginagawa ng mga gumagawa ng replica na sapatos. So ito yung unang i-unbox natin ka-shoenatics, ito yung colorway na pink. Ayan, so maganda rin siya mga ka-shoenatics, itong uh, combination na to. Uh, though replica siya and then wala siyang original na release nito, uh, okay naman siya ka-shoenatics. Di naman siya halata mga ka-shoenatics eh, na replica version. Pero just in case lang na merong ma-release na original version nito mga ka-shoenatics, uh, siguro magiging mabenta rin yun kasi magandang colorway talaga to or magandang combination ng colorway ng sapatos itong nilagay nila dito sa replica version na to. Though si Nike mga ka-shoenatics, meron na siyang uh, nirelease na colorway na medyo malapit-lapit dito mga ka-shoenatics. Ayan yung ipa-flash ko sa screen. Ito siya mga ka-shoenatics, yan yung nirelease mismo ni Nike. Uh, medyo magkamukha lang sila ng konti pero sa design lang nagkakatalo. Itong replica version kasi ka-shoenatics is uh, light pink siya, samantalang yung uh, original na flinash ko kanina sa screen is uh, may pagka dark red or pagka noble red siya mga ka-shoenatics. Ayan, uh, mas maganda ko to ka-shoenatics, itong uh, replica version na uh, Immortality three na pink. Okay ka-shoenatics, uh, next naman nating i-unbox tong pangalawa na Colorway nitong Giannis Immortality three replica version mga ka-shoenatics. Itong i-unbox natin na pangalawa, meron siyang official colorway sa mga original. So ito, ito yung replica version mga ka-shoenatics. Ito yung Giannis Immortality three White Black. Ito mga ka-shoenatics, masasabi ko na nagaya niya yung original version nitong uh, Giannis Immortality three na white black. Ayan, so from the colorway, sa design, gayang-gaya niya mga ka-shoenatics. Tsaka pagdating sa quality mga ka-shoenatics, masasabi ko rin na matibay din tong replica version ng Giannis Immortality three na hawak natin ngayon. Tingin ko mga ka-shoenatics, uh, itong black white or white black na colorway ng Giannis Immortality three na replica version, uh, ito yung isa sa mga mabentang colorway siguro mga ka-shoenatics, kasi white black na colorway, uh, lahat ng uniform babagayan yan mga ka-shoenatics. Tsaka uh, pinaka-common na kulay na kasi ito mga ka-shoenatics, itong black and white colorway combination para sa mga sapatos. Pero kung gusto mo yung mga kapansin-pansin na sapatos, go ka doon sa mga medyo masasakit sa mata na kulay para at least mas mapapansin yon sa paa mo pag sinuot mo. Next natin mga ka-shoenatics na colorway ng uh, Giannis Immortality three na replica version. Ito yung uh, colorway na black and gray combination. Ayan ka-shoenatics, uh, ito wala siyang uh, official din na release doon sa original mga ka-shoenatics, wala pong ganito. So sa replica meron ng ganito. Yung mga uh, gumagawa talaga ng mga replica mga ka-shoenatics, masyado silang advanced mag-isip, no? So mag pero yung mga design concept din nila mga ka-shoenatics, uh, if you agree with me na maganda naman din yung mga design nila mga ka-shoenatics. Okay din naman tong mga uh, design nitong replica version mga ka-shoenatics. Uh, feeling ko pag meron ding uh, release nitong ganito sa original mga ka-shoenatics, magiging mabentang colorway din to pag merong release na ganyan sa original mismo mga ka-shoenatics. Ayan, so ito na yung last natin na i-unbox mga ka-shoenatics. Ito mga ka-shoenatics, uh, meron to sa original na na-release na. So ito yung i-unbox natin mga ka-shoenatics, ito yung replica version nito. Ito yung Giannis Immortality three Milwaukee Bucks. Itong replica version na to mga ka-shoenatics, masasabi ko rin na nagaya niya mismo yung original version. Uh, from doon sa kulay and then doon sa design, gayang-gaya niya mga ka-shoenatics, kamukhang kamukha niya. So, uh, uulitin ko lang mga ka-shoenatics, uh, itong apat na in-unbox natin na Giannis Immortality three na sapatos is uh, replica version lamang. Uh, yung dalawa dito mga ka-shoenatics, meron siyang uh, kagaya mismo doon sa original, and then yung dalawa wala po siyang uh, official release nito, nito mismo sa original.
Okay, ka-shoenatics, na-unbox na natin lahat. Ayan, ito yung uh, Milwaukee Bucks na colorway. Uh, meron siyang original na ganito mga ka-shoenatics, kamukha niya mismo. And then ito yung uh, black and gray na combination ka-shoenatics. Walang, walang ganitong official release doon sa original, pero maganda yung colorway na ito. Uh, same dito sa isa mga ka-shoenatics, itong pink na colorway. Uh, wala din ganito pero maganda yung colorway na to mga ka-shoenatics. Gusto ko siya. And then ito yung uh, may kagaya mismo dun sa original. Ito yung replica version ng white black na Giannis Immortality three mga ka-shoenatics. Ayan, so maganda rin siya and then kamukhang kamukha niya talaga yung original. At syempre ka-shoenatics, dito na nagtatapos tong uh, unboxing natin ng Giannis Immortality three na replica version. Abangan nyo ko sa mga susunod kong videos.